Good morning, good morning, good morning. Ayan. Tapos na ang duty. So, uwian time na. Halika, samahan niyo ako maglakad. Ayan o, kita niyo, ang dilim pa. seven o'clock in the morning. Alauna ng hapon dyan sa Pilipinas. Okay. Sa Sunday, magpapalit na ng orario legale. So, magiging seven hours ang difference natin. Pero sa ngayon, ang difference pa natin is six hours. Next Sunday, magiging seven na. Kasi i-adjust ng isang oras. So, bali, itong seven o'clock, magiging six o'clock to. Next Sunday. Okay. Nag-live ako, walang nanood. Ano ba kayo? Nasaan na ba kayo? Ganyan na ba kayong kahirap hanapin? Uy, malapit na ang, ano, ang Halloween. Gising na ba kayo? Ayan, samahan niyo ko. Ang dilim mo. Ano yan? Ilaw, pose. Nagsusombrero na ako kasi medyo malamig na siya, guys. Ang hirap. Hirap kumita ng pera, no? Ganyan talaga. Kinakailangan din konting trabaho, pambayad utang, pambili ko anong gustong bilhin, para hindi ka na manghihingi pa. Konting kayod-kayod din pag may time, pag malakas ang katawan. Ah, hindi puro asa. <laughs> Ay, mamaya na tayo ulit mag, tawag dito, magre-reels. Napuyat ako eh. Ilang, dalawang gabi rin ako. Dalawang gabi rin ako wala sa bahay. Kaya, ayan, medyo puyat ang inyong lolang makulit. Ang bigas. Ano ba yan? Ang dilim pa, nakita niya ang ganda ng, ah, ng langit. Ano, kulay blue. Kasing blue mo. <laughs> Ah. O, dito tayo magdaan ulit. Halina. Or gusto niyo sa main road tayo. Main road na lang tayo. Halika, main road tayo. Parehas din naman. O dahil pinag main road ko, parehas din yan. Doon din ang daan ko sa may simbahan. Hmm, paano ba yan, guys? Kita-kits tayo mamaya. Salamat sa panonood nyo, ha? Ahoy. <laughs> Ah. Ang hirap naman pagkabagal-bagal eh. Dito daan ng mga pulis. Yan, dyan. Kaya safe ka. Skinita yan papunta sa pulis. Pwede na akong dumaan dyan, kaya lang dumadaldal ako. Baka mamaya makita ako sabi napapraning na ako. At daldal ako ng daldal mag-isa. <laughs> Ah. Ah. Prepare na ba kayo sa Halloween, sa Undas? Yung mga kandila niyo naka-ready na. Get ready with your candles. Okay guys, so see you on my next video. Ciao, ciao. Ayan, nasa main road tayo. Ang lamig na. Yes. Naka-jacket na ako. Malamig na. Oh, di ba? Next na, naka-guantes na ako. Ngayon, naka-head cap lang ako. Naka-sombrero. Ayan, may bus. Maglalakad lang tayo, ha guys? Halina. Salamat sa panonood ninyo, ha? Doon na, doon na ulit ako mag-video sa tapat ng uh, dadaan natin simbahan. Ang ganda, di ba? Thanks for watching, guys.